Ayaw. Oh, bigay mo, bigay mo. Oh, ayan, ayan. Ayaw na, ayaw, ate. Ayaw na daw. Ayaw ko na nga, ate. Ayaw na. Ang kulit mo, ate. Oh. <laughs> Ah, hindi na kaya ni Kat.
Mami! Mami!
Oh, ate, oh.
Mami!
Ayaw ko na nga. Ang kulit mo naman eh. Ayaw ko na nga eh. Ayaw. Ayaw ko niyan, ate. Takip lang yan.
Mami! May dugo na naman!
Ayaw ko nga, ate. Ayaw. Ayaw.
Mami!
Ah, gusto mo? Ayaw. Ayaw daw niya, ate. Ikaw naman, takip lang daw yan eh. Oh, ayaw ko nga, ate. Ayaw. Ayaw ko nga. Kakulit naman niya, ate. Oh, bigay ka ng bigay. Ayaw.
Mami!
Ayaw ko nga, ate. Ayaw. Ayaw ko nga niyan.
Bakit ayaw mo ako pansinin?
Ito si may dugo ka. Asa yung dugo? Wala naman ah.
Pero ang liit!
Eh, maliit lang pala eh.
Eh, ang sakit!
Eh, duwag.
Ang sakit! Ang sakit, me! Ang sakit!
<laughs> Kinalmot mo siguro. Oh, bigyan mo si Lawrence ng takip. Lawrence, ayan ah. Ayan yung takip. Ayaw naman niya. Ayaw talaga. Ayaw talaga ng takip.
Ayoko!
Ayaw ko, ate. Ayaw ko, ate. Ay, gusto ko na.
Sakit! Ang dugo! Ang sakit ng dugo ko.
Ayaw ko, ate, niyan. Baho yan. Ay, hindi pa nakakabit yung panjama.
Mami! Mami!